Up. Ayun mga katong, nagkatay na tayo ng apat na itik. Yung dala nating 10, binawasan na natin ng apat para adobo. Sangkapan na natin yung adobong itik. Ayan. Kasi po yan.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Okay mga katong, nandito na nga po kami sa Capas, Tarlac. Ayan, dala na namin yung plastic. Plastic, ano tawag yan?
Plastic board.
Hatiin natin to kay Ede. Ito sukat na ito mga katong is 4 feet by 600 meters, 0.33. Medyo makapal po ito.
Oh, patay na isa.
Sayang namatay yung isa oh.
Sabi na.
Up.
Ganyan lang yan.
<laughs> Habulin mo na.
Eh, dyan lang yan. Ikot-ikot pa. Hindi nakuha niya tubig yan eh.
Bata pa lang mga ano pa.
Ayun mga katongs, nagkatay na tayo ng apat na itik. Yung dala nating 10, binawasan na natin ng apat para adobo. Ulam natin ngayon tanghalian at saka mamaya hapunan. Pero may ulam naman ho dito niluluto sila Boss J. Binayabasang baboy. You know? Ayun mga katongs, sangkapan na natin yung adobong itik. Ayan. Kasalukuyan natin papakuluan. So, ayan, magpapahiwa pa ako iba to ng bawang sibuyas, panggisa. Kawali tayo, boss, dito. Kawali.
Kawali, wala naman nang kawali. Kawali.
Kawali, kawali. Ayan nga po pala yung ating kubo. Kompleto na, may gamit ng pangluto, ang kalan. Tapos, yung CR na lang po ang ginagawa dito. Dalawa pa yung CR, ano? Isang liguan. Isang bowl. Ito yung kubo. Ayun, boss. <laughs> Si boss. <laughs> Ayan o, may higaan na rin kami, oh. Dalawang papag pa. Kapresko na eh, boss.
Meron pa bang nabunot na ugat, ano?
So, pabili tayo ng isang bultong pataba.
Bao.
Papasalubong daw ni Boss Eddie. Boss! Saan galing?
Sa dulo. May mga tulos din itong mga tuwad yan, oh.
Ha?
Mga tuwad yan ang tulos.
Ano yan?
Mga tuwad na hindi na ko.
Mga tuwad.
Mga puno.
Ha?
Kaya mga katongs, nagluluto na naman po ng itik.
Natuyo na.
Shout out po kay Tita Aida, itik na naman. Tutulo laway.
Adobong tuyo. Ayun, oh.
Tatakam na naman si Tita niya.
Eh, dapat natin kailangan.
Kulang lang.
Isang itik. Itik. Kaya tayo, kuya.
Malangaw ano eh.
Hindi kakain na si.
Oo, oh, kasi.
Hanggang may magkay-kay ka mo tuntido ka subo. Wala ko.
Kami dito lang kami mamaya, kahit na madelay kami sa kon, pwede naman sa amin.
Hindi, kumako dyan, bili tayo sa kantin. Ay, kailangan ko makapagtinda ka dyan naman.
Kain na, kain na, kain na po kayo.
Kain na, Para matikman mo yung kwek-kwek.
Kain na.
Oo, tikman natin itong buwan.
Yan, langaw. Yan ang palaban.
Sakto yung kanin natin na yan.
Pag kulang, magsaing ka na.
Bili tayo sa kantin.
Ay, wala nang kanin.
Sa kantin.
Hindi, magsasaing na lang.
Pare.
Hindi,
Boss,
naubusan yata yung isa.
wala nang kanin.
Ah, naubusan si Bicol.
Hindi, meron pa. Hindi, joke lang.
Ay, naman sa banglo da rin itek, ne?
Kawawa naman, naubusan. <laughs> Bagal mo kasi.
Sir, meron din dito. Sinig may isa.
Kaya may sabaw, oh. Sinigang.
Binabayasan mo.
Ay, sinigang. Binayabayasan.
Binayabasan.
Lagyan po ng bayabas.
Ayan, oh. Gayo, kain na kayo.
Sige. Hindi, nakakatiis pa.
Kain na kayo.
Kain na. Hindi pa nga lusaw yung mga kuwan eh.
Yeah, para ano na lang ako.
Ay, masarap ng sabaw. Kumain ka na
Sige, dito ako.
Ikaw, maga.
Gusto pa nilang umulit. Gusto nilang umulit, edi wala silang mauulit. Edi okay na yan, magsasaing na lang.
Ito, meron pa sinigang, oh.
Ah, wala na rin daw bigas dyan. Ah, wala naman na pala daw bigas.
Yeah, mga katong, nililinis, sinasabon ni Boss Eddie yung aming higaan.
Parang bumango.
Dahil may kakaibang amoy. <laughs>
Amoy laso.
May kakaibang amoy. Ano, Eddie?
May pangalan na oh.
Eddie. ADC. ADC. Oh.
May pangalan na. <laughs>
Sa'yo, ano eh.
Ayun.
Halugin mo nga kung matibay.
Tibay naman. Ano yan? Para mawala yung amoy.
Baho eh, no? Barnis. Mga katong, ito yung ating gagamitin dito. Lalagay namin yan mga katong sa electric motor. Sa ngayon, pinapandar lang ng lobby niya para umahon yung Alon. Lakas.
Sarap maligo rito sa umaga. Malamig.
Okay na?
Wala sir ko, sa ulo. Guard lang ako sir.
So, si Kuya Eddie po ang bumubuntot sa makina. Ako po eh naglalagay ng pasalubong.
Bali, pinasasalubungan po natin ng triple 14. Go!
Layo. <laughs> Eh mga katong, sa luwang. Ito na po yung van. Nandito tayo sa dulo. Ayan o. Ayan yung dulo mga katongs. So, dito na. Ito pala yung hanggahan. Ayan. Yun yung may bakod. Ito yung sulok. Ayun si Kuya Eddie. Layo. Itong area na ito mga katongs, maluwang. Ito, yung gawing baba nito. Kaya ang ginawa kong tudling pa, diretsuhan na. Si Kuya Eddie po mga katongs ang magtutudling. Then ako, sinasabayan ko po ng budbud ng pataba. Triple 14 po ang nilalagay natin ano. Yeah mga katong, sa gabi na. Pahinga naman. Ayan o. Parada na yung ating hand tractor. Tapos ito yung natudling natin namin hanggang doon lang sa likod ng CR. Pero diretso doon sa dulo. Yung ito sa may manggahan, dediretso na rin namin bukas. So bukas mayayari namin dayusan lahat tong gawin na ito, yung area na ito. Tapos malalatagan natin ng plastic. So binayak na ni kay Eddie yung plastic kanina. Hinati. Naghati na kami ng isa. So ito yung plastic mulch natin. Apat na bundle. Marami-rami yan mga katongs. Yan o. Ano hapunan natin, Ate Beng? Ate Beng?
Piniritong talong sa may sabaw pa tayo, ayan.
Ay,
Tsaka yung may natira pa tayong ayan.
may itik pa tayo. Ayun, dami pala.
Iinit ko nga rin para medyo may ano.
Ayan, kakandila muna tayo mga katongs.
Kasi wala pa tayong ilaw. Hindi pa nakakabit ang kuryente.
Wala pa.
Kuryente.
Wala pa tayong ilaw. Wala pang ilaw, ilaw. Yung itik natin oh, ayun lang. Nung pinakawalan namin kanina, Hindi na umalis, hindi na lumayo. Doon lang. <laughs> Ayun. Doon na mag-stay yun. Ayun, ayun, itik. Wali, 6 na piraso na lang yan. Yung 4 nga po ay niluto namin kaninang adobo. Itong area na ito mga katongs, balak ko pa disco muna kasi medyo dinamo na. Disco tapos susuyurin. Kaya ang dadayusan muna po namin ni Kaedi dyan. Ito, yung area na yan hanggang doon sa dulo. Itong sa harap natin, malalaman natin kung ano may tatanim dito. Pero unahin muna namin tong kabila. Kung saan naabot yung talong, kung saan naabot yung sili. Pagka may pagtataniman pa tayo, ayan. Ayun si Boss Eddie. Papahinga na. Kumusta, Boss Eddie?
Okay lang po.
Okay lang po.
Ayan, bago ko tapusin ang vlog namin ngayong araw, eh, gusto lamang po i-shout out si Sir at saka si Sir John Depp at si Sir Rico Sanchez ng
John Dev.
Shoutout po.
Delaware, USA.
Shoutout po, sir.
Shout out po.
Yan.
Maraming
Panibag.
Ingat po kayo dyan.
maraming salamat po, sir, sa suporta.
Huwag po sana kayong magbabago sa amin. <laughs>
Ayan. At hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Overnight. First
First overnight.
overnight natin dito sa Capas, Tarlac.
Ano pala to?
RR Farm.
RR.
RR Farm.
RR Farm. Papangalanan natin itong RR Farm.
Yes. RR Farm.
So, yung makina, pwede na natin ipangalan ni Reed or Red. Reed. Si Reed. Ano magandang pangalan doon?
Si Red. Red, ano, Red Eagle o si Red? <laughs> Oh, eh, parang orange.
Eh, si Phoenix na lang.
<laughs> Si Phoenix. Okay.
Phoenix, para magandang pakinggan. Phoenix.
Phoenix.
Ayan.
Ayan po, pangalan po ng aming laruan, si Phoenix.
Pangalan ng makina natin.
<laughs>